JFBSHS nagsagawa ng makabuluhang aktibidad para sa buwan ng pagbabasa. Sa pagdiriwang ng buwan ng pagbabasa ngayon Nobyembre 14, 2024, masiglang ipinagdiwang ng Judge Feliciano Belmonte Senior High School ang taunang okasyon sa pamamagitan ng serye ng aktibidad na naglalayong palakasin ang kultura ng pagbabasa sa mga estudyante at guro ng paaralan. Layunin ng aktibidad na hindi lamang hikayatin ang mga estudyante na magbasa, kundi ipakita rin ang kahalagahan ng pagbabasa sa pagbuo ng kritikal na pag-iisip at pagpapalawak ng kanilang kaalaman. Patuloy na hinihikayat ng pamunuan ng paaralan ang mga estudyante na isabuhay ang pagbabasa hindi lamang tuwing Nobyembre kundi sa bawat araw ng kanilang buhay bilang mahalagang bahagi ng kanilang pagkatuto at pag-unlad. At iyan ang mga nakalap impormasyon para sa araw na ito. Hanggang sa muli, ako inyong lingkod na Gapito.
Mahalaga po ba talaga ang buwan ng pagbabasa sa mga mag-aaral?
Naman. <laughs> Okay, magandang umaga. Of course, ngayon ay pinagdiriwang natin ang buwan ng pagbabasa. Siguro ito ay sobrang napapanahon. Ito ay napapanahon para sa atin dahil nakikita ko bilang guro na sa loob ng 11 taon, 11 taon, na nagkaroon ng pagbabago sa standard ng pagbabasa ng mga mag-aaral. Kasi dati, grade 1 to, or no, grade 6, kapag nakagraduate na, pagdating sa high school, hindi problema yung pagbabasa ng bata, Tagalog man o English, at meron ng pagkakaintindi. Ngayon, ang napansin ko sa mga grade 10, meron mga grade 10 na umabot na sa grade 10 na sinasabing magtatapos na ng high school, ay hirap sa pagbabasa ng English at hirap din sa pag-iintindi. So, napapanahon na napaigtingin pa yung programa na yan, yung buwan ng pagbabasa, para magkaroon ng pagbabago. Kasi parang nakakahiya sa isang estudyante na darating sa kolehiyo na hindi marunong, hindi matatas magbasa, at ang nakakalungkot, kung nakakabasa man ay mahirap na umintindi sa kanyang binasa.